Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig ngayon at nanonood. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang makapal na tao sa kanyang paligid, inutos niya sa mga kasama na maghandang tumawid sa ibayo. Nilapitan siya ng isang eskriba at sinabi sa kanya, "Guro, susunod po ako sa inyo saan man kayo pumaroon." Sumagot si Jesus, "May mga lungga ang mga asong gubat at may mga pugad ang mga ibon. Ngunit ang anak ng tao'y wala man lamang matutulugan o mapagpahingaan." Isa naman sa mga alagad ang nagsabi sa kanya, "Panginoon, maaari po bang umuwi muna ako upang ipalibing ang aking ama?" Ngunit sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin at ipaubaya mo na sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo ay nagbibigay diin sa pagtawag ni Jesus na sumunod sa Kanya ng walang pag-alinlangan. May dalawang punto na mahalagang bigyang pansin. Una, ang sinabi ni Jesus tungkol sa kanyang kawalan ng permanenteng tahanan. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging handang isakripisyo ang mga material na bagay upang makasunod sa Kanya. Pangalawa, ang sinabi niya sa alagad na nais munang ipalibing ang kanyang ama. Dito itinuro ni Jesus na ang pagsunod sa Kanya ay dapat maging pangunahing prioridad, kahit pa ito ay nangangahulugan ng pagsasantabi ng mga personal na obligasyon. Bilang Romano Katoliko, ang tugon natin sa tawag ni Jesus na sumunod ka sa akin ay dapat may kasamang mga sumusunod. Una, panalangin at sakramento. Palalimin ang ating buhay, panalangin at regular na pagsasabuhay ng mga sakramento, lalo na ang Eukaristiya at kumpisal. Ang mga ito ay nagbibigay sa atin ng biyaya at lakas upang patuloy na makasunod kay Jesus. Pangalawa, pag-aaral ng salita ng Diyos. Regular na magbasa at magnilay sa banal na kasulatan upang mas maunawaan ang kalooban ng Diyos at mga turo ni Jesus. Makakatulong din ang pakikilahok sa mga Bible study group o prayer meetings. Pangatlo, pagpapatuloy ng mabuting gawa. Ipinapakita natin ang ating pagsunod kay Jesus sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa kapwa. Maging mapagkalinga, maawain at makatulong sa mga nangangailangan. Pang-apat, pagsasabuhay ng banal na araw. Sundin ang mga utos ng simbahan tulad ng pagdalo sa misa, tuwing linggo at araw ng pag-aayuno at abstinence. Ito ay mga paraan upang ipakita ang ating debosyon at pagsunod kay Jesus. Panglima, pagsunod sa utos ng Diyos. Sundin ang 10 utos at itaguyod ang mga turo ng simbahan sa ating araw-araw na buhay. Maging tapat, mapagpakumbaba at palaging magpakita ng pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Pang-anim, pagsusuri ng sarili. Regular na magsuri ng sarili upang makita ang mga aspeto ng ating buhay na nangangailangan ng pagbabago at pagpapabuti. Humingi ng tawad sa mga pagkukulang at magsikap na magbago.
Ang pagsunod kay Jesus ay isang patuloy na proseso ng pagbabagong loob at pag-aalay ng sarili sa Kanya. Ang mga hakbang na ito ay makakatulong upang tayo ay maging mas tapat at masigasig na alagad. Sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala.